To welcome our newest franchisee here, none other than Mister and Missus De Veras.
Ah, kami kasi mag-asawa, ah, very uh, milk tea lovers kasi kami. Kulang na lang mag-set kami ng budget for <laughs> milk tea.
Yes.
So, ah, nung napadaan si K R T sa Facebook page namin, lalo na ni J C, kaya na, na-hook agad kami. So, doon kami nag-start mag-check kung ano yung si K R T. Then, doon namin nalaman na mobile siya. Dito kasi sa lugar namin here ng Antipolo, very ano no, maganda yung ah, foot traffic namin when it comes to the school, sa mga barangay. So, doon nakita namin na may potential siya na maging business dito sa amin. So, napili namin yung rolling para every time kung saan yung foot traffic, doon kami pupunta. Meron kasi um, kaming stall, no? Ah, so, we took advantage habang wala pa yung rolling na motor namin. Nag-start kami ng stall. So, soft opening namin, we were able to sell two hundred plus of uh, two hundred plus cups. And then each day, um, siguro para sa akin, biggest achievement namin is mas dumadami yung mga bumabalik na customers namin. Maganda talaga yung K R T, no, na business, yung ganito na rolling kasi you don't have to look for your ano um, space na kailangan bayaran every month.
Bakit maganda yung rolling? Since tayo pupunta eh. Unlike yung traditional nga na maghihintay tayo, paano kung bumabagyo, umuulan, diba? Ah, so, yun yung naging advantage nitong rolling. And lalo na sa area namin, na maraming mga establishment, mga school, ah, court, churches, barangay. So, yan yung isa sa mga spot na pwedeng namin puntahan. No, hindi lang siya nagstay dito sa isang lugar.
Um, yun, ah, madalas kami dito sa Antipolo, dito sa may Cogeo area. So, ang barangay na sakop kami is yung dito sa Bagong Nayon and De La Paz. So, madalas kami tatambay, no, dyan sa mga schools na malapit dito, mga high schools, sa Antipolo National High School. So, we have the barangay, ah, Barangay Bagong Nayon. So, doon kami madalas. Kailangan nyo talaga kami i-reach. You can reach us to our Facebook page, the K R T Antipolo. So, just please like and follow <laughs> our page kasi madalas yung mga promos namin, doon din namin siya pinopost. Yung promos na para talaga dito sa branch namin here in Antipolo.
And
And we also cater events, no, for birthday parties, weddings. You can also message us through our page. See you all here in the K R T Antipolo.
keep rolling!
Keep rolling!
Naghahanap ka ba ng negosyong patok? Walang rentang binabayaran at sobrang flexible na negosyo, madaling i-manage? Maaring ito na yon. Ito na yung chance mo. Maaring ikaw na ang aming next successful franchisee. Mag-message ka na lang sa aming page, The K R T Mobile Coffee and Milk. By the way, I'm Kate Valeriano, the C E O President of K R T Dynasty Milk Tea Corporation. See you and keep rolling!